Dahil sa malaking ambag niya sa sining, binigyang pagkilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tanyag na tattoo artist at last living mambabatok ng bansa na si Apo Whang-Od. Maliban dyan, pinarangalan din ng Pangulo ang mga natatanging empleyado ng gobyerno na nagpamalas ng di matatawarang katapatan sa kanilang tungkulin. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kontribusyon sa sining ni Apo Whang-Od, ang tanyag na tattoo artist mula sa probinsya ng Kalinga. Tinanggap ni Apo Whang-Od ang Presidential Medal of Merit sa isang seremonya na ginanap sa palasyo. Kinukonsidera si Apo Whang-Od bilang last living mambabatok na gumagamit ng mga tinik at bamboo sticks upang makagawa ng tribal design tattoo sa kanyang mga parokyano. Ayon sa Pangulo, nagsilbing daan si Apo Whang-Od upang mapanatili ang tradisyonal na sining sa bansa na naging daan din para makilala ang Pilipinas sa buong mundo.
Her craft and stature as an internationally recognized artist raised international awareness of our country's rich cultural heritage. As Apo Whang-Od's work appealed to diverse cultures and across political divide, she becomes an enabler for unity and an example of an idea that binds us all. She is truly a national treasure.
Samantala, kinilala din ni Pangulong Marcos Jr. ang natatanging kawani ng gobyerno na nagpamalas ng katapatan sa kani-kanilang sinumpaang tungkulin, tulad ng mga empleyado ng gobyerno na nagbigay ng positibong epekto sa pamumuhay ng bawat Pilipino. Kabilang na riyan ang CSC Pag-asa Awardees na bumuo ng iba't ibang proyekto at programa para mapabuti ang kanilang komunidad at maitaas pa ang antas ng serbisyo publiko sa kanilang mga lugar.
We have a group of awardees that championed authentic honey and honey products, operationalized food innovation across the country to boost food technology, have helped hundreds of farmers across Central Luzon with the introduction of diversified integrated rice-based farming systems.
Pinuri rin ng punong ehekutibo ang Dangal ng Bayan Awardees na nagpamalas ng kanilang matibay na commitment sa tungkulin para makapaglingkod sa publiko. Gayon din ang Presidential Lingkod Bayan Awardees na karamihan ay mga propesor at mga individual at grupong tumugon sa COVID-19 pandemic sa tulong ng teknolohiya.
Standing solidly on our nation's bedrock belief that public office is a public trust, our 2023 outstanding government workers project the image of an ideal Filipino government worker. They did not set out to do things that would earn them praise or to reap rewards. Rather, they consistently deliver quality public service, regardless of their position or their pay, because it is what they feel is their duty, the duty they owe to the people.
Kasabay ng pagkilala sa mga civil servant, tiniyak naman ng Pangulo na mananatiling nakasuporta ang pamahalaan upang mapabuti ang kanilang kapakanan. Gayon din ang hakbang upang mapadami pa ang mga ganitong klase ng kawani ng pamahalaan para sa isang matibay na gobyerno sa ilalim ng bagong Pilipinas.
In Bagong Pilipinas, we want to increase their tribe, in line with our efforts to build a resilient government driven by agile and future-ready civil servants. This government will always support efforts that will improve your welfare. So let me reiterate the administration's commitment to support and work and enhance your working conditions to support professional development in the civil service.
Bukod sa mga medalya at plake, nakatanggap ang mga awardee ng cash grant na nagkakahalaga ng 100 hanggang 200,000 piso. Dagdag pa rito ang otomatikong promotion nila sa trabaho o di kaya ay dagdag na sahod. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.